Mapalad araw sa inyo lahat mga kapatid. Ako si Angelo Bangloy. Sa video na ito, ipresenta ko ay pinamagatang Bible History and Facts na kung saan nasa loob ng kasaysayan at katunayan na hindi nyo malaman. Bago ba ang umpisa sa video na ito, please subscribe and, and on ang notification bell para sa updates. Tara na, simulan natin ito. Sa video na ito, ito ay topic natin sa araw na ito ay pinamagatang ano ang pagkakaiba sa pagitan nina Pedro at Pablo tungkol sa kaligtasan. So, alamin natin ito sa video na ito. Simulan natin kay Pedro. Siya ang naitatag na iglesia na ibinibigay ng Panginoong Hesus, ang iglesia ng Panginoong Hesukristo, upang mapangalagaan sa mga mananampalataya sa Diyos. Sa sitwasyon iyon, kapag inaresto ang Panginoong Hesus, ipinautos niya kay Pedro para hindi apekto sa ibang mga disipulo sa pamamagitan ng pagtanggi kay Hesus, para magawa niya ang anumang ipinautos ng Panginoong Hesus. Para mahalin ang Panginoong Hesus, ipinagkatiwala kay Pedro na mapakain sa mga tupa iyon upang mapalagaan at makapagtustos sa mga mananampalataya. Para makamit ng kaligtasan, naniniwala si Pedro ay mga yaong tumatanggap kay Hesus at mababautismo, kumaganap ang mga salita niya at mapapagal para sa kalooban niya ay makamit ng pagmamahal ng Diyos at buhay na walang hanggan.
Kaya, para nabibigay niya ang kasiyahan sa Diyos, tinatanggap niya ang lahat sa anumang ipinakatiwala ng Diyos, kahit anumang mangyari, gagaya ng hindi niya karapat-dapat na naipako sa krus, katulad ni Kristo. Kaya ipinapako siya sa krus na napatiwarik para magamit niya ang pagmamahal niya sa Diyos. Ito ang paniniwala ni Pedro tungkol sa kaligtasan. Ito kay Pablo naman, naitatag niya ang iglesia sa mga tuwing bagay, ang iglesia ng Diyos, upang mapangaral sa mga Hentil dahil naniniwala ng mga tagasunod na si Pablo ay ilaw ng mga Hentil para mapangalagaan niya sa mga mananalig kay Kristo Jesus. Naniniwala si Pablo na siya ay mapahayag ng salita ng Diyos at siya rin ang apostol ni Kristo Jesus para maging dakila siya sa lahat ng mga tao para magamit ng kaligtasan. Naniniwala si Pablo na hanggat matatawag sa pangalan ng Panginoong Hesus at mabubuhay na muli ay maliligtas. At mga taong hindi naniniwala na si Jesus ay Panginoon at mga hindi nagawang sumampalataya sa Panginoong Hesus ay matakwil at hindi maliligtas. Kaya naniniwala si Pablo na as long as nag, nagsasakripisyo para sa Panginoon bilang banal at magkaroon na masagana na material na biyaya ay maliligtas. Ito ang pinaniniwalaan ni Pablo na kapag namatay na sila ay mabubuhay na muli at bibigyan ng Diyos para madaan ang korona ng katuwiran. At as long as na sinundan ang lahat ng mga sinusulat ni Pablo dahil iyon ang ipinautos ng Panginoon. At naniniwala si Pablo na ang kamatayan ay mayroon na pakinabangan. Kung makamit nila ang Panginoong Hesus sa buhay niya ay maliligtas. Ito ang pinanghahawakan ng mga Kristiyano ang mga salita ni Pablo sa Biblia, imbes salita ng Diyos, ang dapat paghahawakan. At kinopya rin ni Padre Eli Soriano ang doktrina ni Pablo bilang pamantayan ng mga Kristiyano at ipinapahalo ito ang mga salita ng Diyos at salita ni Pablo bilang pamantayan ng kaligtasan nila. Samantala, sa Iglesia ng Panginoong Hesukristo na naitatag ni Pedro ay maging Katoliko at Ortodokso matapos ang kamatayan niya.
Ito ay magkaroon ng maraming sekta at denominasyon hanggang sa kahuli-hulihan ay binubuhay na muli ni Joseph Smith Junior ang mga salita ng Diyos at maitatag muli ang Iglesia ng Panginoong Jesucristo na naitatag ni Pedro noon bago pang pasapit ng mga huling araw. Sa makatuwid, sa dalawa na ito ay walang iba kundi si Pedro, sapagkat kay Pedro iyon ay umaayon sa salita ng Diyos kaysa kay Pablo. Ngunit ang pinakamalungkot sa lahat ay halos lahat ng mga Kristiyano ay sumusunod sa salita ni Pablo kaysa sa sundan yung mga salita ng Diyos bilang kanilang kaligtasan. Dahil yun ang pamantayan ngayon ng mga Kristiyano kaysa pasundan nila ang salita ng Panginoong Hesus sa Biblia upang magamit ng kaligtasan. Sa makatuwid bagay, ang pamamahal sa Diyos. Yun lang mga kapatid, at sana matutunan ito tungkol sa pagkakaiba sa pagitan nina Pedro at Pablo tungkol sa kaligtasan. Hanggang sa muli.